Kapatid ni Dennis Padilla nagsalita na ipinagtanggol si Dennis. Sabi nga niya ngayon nga lamang daw siya naka-witness ng kasal na hindi part ng program ang ama ng bride. Ito nga ang labis na kinalungkot ni Dennis. Kasama pa man din ang kanilang ina na sobrang excited sa kasal ng apo. Ayon sa post, napakaaga nga raw nilang nagpunta sa kasal. Ni wala silang kaalam-alam sa program dahil hindi naman daw sila nabigyan ng invitation. Wala man lang daw nga sinabi ang mga event organizer na hindi kasali sa program itong si Dennis. Masayang inihatid nga ni Marjorie ang kanyang anak na si Claudia sa altar. Kung may communication nga lamang ay naging maayos sana at walang tampuhan na naganap. Mahigpit nga ang pagkakahawak kamay ng mag-ina sa isa't isa habang naglalakad sa gitna ng simbahan. Ang laki nga ng simbahan ng kasalan nina Claudia at Baste. Sa tampo na naramdaman ni Dennis, napagpasyahan na lamang nila na hindi na magtungo sa reception at baka hindi nga rin sila kasali pa sa program dito. Kumain na nga lamang sila sa isang restaurant matapos ang wedding ceremony. Makikitang nakangiti pa rin ang lola pero sa loob-loob ay malungkot sa nangyari sa kanyang anak. Sabi ni Jean Padilla, nagtanong kami kung saan uupo ang nanay namin, ang sabi kahit saan. At yung ama doon na lang daw tumabi sa mga ninong. Kaya kami ni Kuya Dennis pumunta na lamang sa likuran. Napaluha at napaiyak si Kuya sa mga nangyari. Kaya sabi ko umuwi na tayo after ng simbahan at pa-picture na lang sa kinasal. Naramdaman ko yung sakit na naramdaman ng kapatid at nanay ko dahil ama din ako. Ang tagal na panahon na nanunuyo at nahingi ng atensyon ama nyo sa inyo. Yan ba itinanim ng mga nakapaligid sa inyo? Puro kayo karangyaan at kasikatan. Sa inyo na lahat yan, sanay kami sa hirap at di talaga kami nababagay sa inyo. Ayon nga sa post ni Danny Barreto, 10 years na ang relationship nina Claudia at Baste. At ngayon, road to forever na sila. Ito raw talaga ang pinaka-excited ng magpartner. Simple lang ang gown ni Claudia pero naging masaya naman sa kanyang kasal.
Sabi ni Dani Barretto, "Dear Claudia and Baste, congratulations on this incredible milestone, 10 years in the making. Your love, patience, and commitment have brought you to this moment. Don't let anything or anyone dim the light of this moment. It's your story, your love, and your forever beginning." Dagdag pa sa mensahe ni Dani sa kanyang kapatid, "I wish you both a lifetime of happiness, adventure, and love that only grows deeper with time. I love you more than words can ever express, Claudia." Sa paglabas nga ng bride at groom, marami ang nag-abang sa kanila sa labas ng simbahan upang i-congrats. Kabilang na dito ang mag-iinang Marjorie, Julia, Danny, Erich. Sila nga palagi ang magkakatabi sa event na ito.
There you go.
Ipinasilip naman ni Dani Barretto ang reception ng kapatid. Bongga nga ang reception party. Nag-change dress nga ang mag-iinang Marjorie kasabay ng bride. Talagang pinaghandaan nga nila ang event ng kasalan ng anak. Masakit man at hindi na nga pumunta dito si Dennis Padilla. Hindi na nga nakapagbigay ng message sa kanyang anak at magkaroon ng moment na dance with my father. Matapos nga ang kasalan ay sinelebrate ang birthday ng bunso ni Marjorie na si Erich. Padalaga na rin nga ito ang kanyang bunso. Simple lamang at sila nga lamang ay kumain sa labas.
Katabi nga ni Erich ang kanyang ate Julia na sobrang close sa kanya. Malungkot man at aalis ng ate Claudia nila sa bahay at nag-asawa na nga ito, ang tanging makakasama na lamang niya ang ina at si Kuya Leon.